Hmm. Ayan mga idol. Kinain na naman. Laki, laki naman ron. Hmm. Haan naman. Uy! Hmm. Ayan mga idol. Kinain na naman. Laki, laki naman ron. Ron, ron. Ayan mga idol. Haan, haan ron. Haan na naman. Uy! Dandahan, baka makagat agad yan. Yung mga idol, uh, isa pa pagpalang hapon sa ating lahat mga idol. Welcome sa ating YouTube channel. At ngayon mga idol, bumalik naman po kami dito sa spot na to na maraming kanuping. Ayan mga idol. Kuweba po ang loob niyan mga idol, kuweba. Kaya yun, giron, arya. May dala po kaming lagyanan. Ayan mga idol, oh. Yan, may lagyan naman ng ano. At ngayon, umuulan. Kumain mo ron. Diyan lang siya area mga idol. Pang-ulam lang yung pang pangawilan namin mga idol. Umuulan mga idol, sana hindi ito maglakas. Arya ron, arya eh. Yun. Lagay mo dito. Dito, dito. Ariyan mo lang. Ariyan, ariyan mo. Dito niya ilagay mga idol. Diyan lang lang ilagay. Wala pa. Kaon? Wala pa mga idol. Wala pa ron. May dag-o mga idol oh. Sa Basko. Ha? Yun! Tos lang ron. Lang. Mga idol, kinain mga idol. Ron. Isda yan ron. Lakadoping mga idol. Auman ron, auman. Three, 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 three. Lagay dito. Tanggalin mo dali. Madali lang yung matanggal. Yun. Ito mo yung ano ah. Pasok mo agad dito. Yun. Gih, area. Pwede pa yan. Ulit, ulit, ulit. Malapit lang.
Sabit. Putol. Di arios bo. Dako. Hinahinay ron. Tagaan ka. Usbog ari, usbog ari. Sabit. Na. Eh, punta natin. Sabit. Ha, na matugaw ni ron. Idol, punta natin mga idol kasi nagsabit. Sabit nga mga idol oh. Grabe yung pagkasabit niya mga idol oh. Oh, yun yung pamain. Ay ron, ay ron, matagan ta. De, bayaw, arya, arya, arya. Idol, narya ko na mga idol. Doon mga idol oh. Balik tayo dito ulit. Wala pa. Baka marami naman dyan kanuping ron ng nuksok ron. Patabi na naman kasi pahibas. Paborito ng mga kanuping mga idol, basta pahibas, mga suksok sila sa mga ano. Grabe mga idol, lakas ng hangin mga idol oh. Wala pa ron. Wala pa na. Yun! Idol! Yan na. Yan na. Laki na ron. Laki yan. Ah, kumisiw-kusiw na mga idol. Magsiw-kusiw na. Anong isda ron? Tak, kanuping! <laughs> Kanuping, dito ron, dito ron. Pasok mo muna dito. Yan. Kanuping mga idol. Ito nga pa pala yung pamain ni Idol Iron mga idol. Yan, nakahiwa na po. At ayun yung ano. Pag maubos na yun, ah, ito na naman. Hindi, tanggal, tanggal. Kaya tanggalin? Oh, kaya yan ron. Black ng butas. Maka, maka ano ha, bitaw ha. Sige, taksan mo. Mm. Tanggal na. Yan na mga idol. Um, sige. Kabit.
Ulit, ulit. Na. Ulit ron. Doon, ron, doon. Yan, pwede na yan. Hmm, layo. Wala pa ron. Yan mga idol. Palabas na sana yung bagyo. Meron naman papasok. Grabe mga idol. Ah, hindi tayo maka ano nito. Yan. Okay lang sana kung GoPro mga idol. Ayan, umuulan na naman. Grabe mga idol. Mabasa ang cellphone natin dito. Yan, tinatak tinatakpan ko ng kamay ko mga idol. Marami sanang kumakain kaso yan, bas, babasa yung cellphone natin eh. Mga idol. Sige lang, tiyaga lang tayo mga idol. Umuulan talaga mga idol. Oh. Go. Umuulan na mga idol. Mm. Duh. Yan mga idol, malaki na yun idol iron. Malaki na yan. Nako. Nako. Bantay ron, bantay ron. Laki yan. Oh, kuha na ron. Di. Di. Tara lang ron. Oh, grabe laki yan mga idol. Laki yan mga idol. Laki yan. Dah, ayun na mga idol. Kisiw-kisiw na ron, kisiw-kisiw na. Nagkisiw-kisiw na, nagkisiw-kisiw na. Tara.
Oh, kalaki.
Ano isda yan? <laughs> Duh, terus lang. Bro, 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 bro. Idol. Ah, an pa niya ron, ahaan. Ari, ari, butang, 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 dri, butang, dri. Dali. Makabuhi pa na, dali ah. Makabuhi niya. Matagan ka na. Dri, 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 butang, dri. Lah, kabuhi na na ron. Dri. Oh, dri, dri, butang. Butang ba? Mm. <laughs> Hihi. Lakas maglaban? Grabe. Timingan mo kasi. Idol oh. Idol, tanggalin na. Tanggalin na ron. Tanggal na.
Di pa. Ah, tagal yun na. Yun! Tanggal na mga idol. Ito na. Yan. Ge. Try ulit ron.
Hindi kumain. Sinuka niya.
Sinuka niya.
Hindi niya ubos.
Sinuka. Gigi. Balik mo, ibalik mo. Baka meron pa yan. Ay, baka kainin pa yan. Yun. Idol. Grabe talaga ang bata na to.
Ano?
So mga ganyang isda, dapat, dapat minsan na makahuli ng ganyan ron. Na ikaw lang pa, ikaw pa nakahuli ng ganyan. Yun, malayo pa idol. Wala pa ron. Kinain? Tuhik-tuhik. Tuhik daw mga idol. Hmm. Yan naman mga idol. Kinain na naman. Laki, laki na naman ron. Yan naman yan. Hindi lang tira. Ah, yun na mga idol oh. Laki mga idol oh. Uh. Bira ron, bira ron. Ah, yan mga idol. Haan, haan ron. Haan na naman. Uy! Dandahan, baka masugatan ka dyan. Agay. Yun! Dalawa na. Dalawa na no. Ron, dalawa na mga idol. Yan. Okay. Tanggal ron, tanggal. Ah, tinding.
Di kalaki.
Tinding tawa. Yo.
Sarap itula.
Ito. Dah, tinding tama oh. Grabe. Tang matanggal kaya ito ron?
Iwan lang.
Di, tanggalin mo daw. Tanggalin ka ni. Tinding katama yan ah. Daw. Tanggalin mo daw.
Hindi ko tanggal.
Guita, guita, guita. Yan mga idol. Tanggal na mga idol. Mm.
Idol, okay. Ron. Ah, sinuka naman, may sinuka naman ron, oh.
Hmm.
Na, yun oh.
Ba. Katigas na pamain to.
Gi, ari, pwede pa na. Pwede pa na. Ari ulit ron. Kamburos, kamburosa. Kamburosa ron. Sabod. Sabit pa mga idol. Okay, tang tanga. Taga ron, diyan, diyan mo area. Diyan yan. Ay, mga idol, umuulan na. Umuulan na mga idol. Tago lang tayo sa damit. Yan, damit mga idol. Tago. Wala pa ron. Di pa kinainan si Idol Iron mga idol. Upo muna tayo dito. Kinain ron? Kinain? Ha? Oh, pero. Ah, ano naman? Eh, laruhay ba? Lah, ano naman mga idol? Lah, grabe laki mga idol. Oh. Di, butang ko rin ron. Lagay sa ano. Be, gawak. Lamoy pa ron, lamoy. Lunok to mga idol. Gilunok. Grabe, gilunok mga idol. Oh. Ha? Lunok yung kawil. Oh, hindi pala. Muntik pang nalunok.
Tah, grabe na naman pagkatama ah.
Ganun pa rin, di ba?
Hmm?
Iwakan mo ron. Ako magtanggal. Hmm, iwakan mo isda. Ito na yung tanggal mo ito pag ganito yung tama. Hmm.
Maluya talaga siya sa tama nito mga idol. Ah, tanggal mga idol. Oh, Ron.
May.
Mga idol. Di, area mo na, area mo na Ron. Ito na muna ako mag ano-ano. Idol, oh, mga huli nila magparo ganito. Daanan pa ng bato mga idol. Oh. Yun, napaka ano ng ano na to.
Tama ito ah.
Kinain? Mm. Okay, go. Gamay?
Na!
Saan? Ah! <laughs> Utot lah. <laughs> Kadako sa kawil. Laki ng kawil mga idol, pero ito yung kinain pa rin, nilunok pa rin. Inay ra. Mm, Isang ari.
Isang area.
Isang ari lang tayo ron. Umuulan na. Basa yung cellphone natin. Yun, pamain. Nakahiwa na ako. Hindi ko lang natin yung video mga idol. Naghiwa na ako. Kambura, kambura to, kambura to. Pwede na na, kambura to. Dito na, subaya ron para di magasgas ang ano. Okay. Ah, mag-uwi na tayo ron ay. Uwi na tayo, tres, kabud. Idol, naglakas ang hangin mga idol. At yan, umuulan palagi.
Oh, grabe sa bangkan mga idol. Oh.
Lakas mga idol. Okay. Laki kinain ron. Wait lang, wait lang, kinain, kinain. Ulo, kaigo. <laughs> Bra, bra, bra. Malit nang kumain. Ito yung huli namin mga idol. Grabe, jackpot. Hmm, ito. Yan.
Buti, pang-ulam, may pang-ulam-ulam na tayo.
Oo, ulam-ulam na tayo. Na, dali mo to ron. Idol, yan. Ron, ganunin mo ron. Ron, ganunin mo ron. Hindi ako magdala niyan.
Yung huli namin mga idol. Oh. Huli ni Iron. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Sige, tara. Dali mo. Sige. Kabuhay na ron. Okay mga idol. Naka, yung bag pala ron. Yung bag mga idol na lagyanan ko ng cellphone mga idol. Yun, baka makalimutan natin. Kay mama pa naman to dito sa atin. Ayan, tara. Dito tayo mga idol. Ayun na si Iron. Uno na. Lakad pa kami mga idol kasi layo-layo pa yung bahay namin. Sa dagat mo lagay, sa dagat. Yan. Pahibas pa naman ako. Maraming isda, maraming kanuping na naman to. Mga idol. Oh, medyo layo-layo pa man yung lakarin namin. Ah, dito lang kayo maalam. Ah, yan mga idol. Yung huli natin. Hmm, yan. Mga idol, yan oh. Sarap sa ulam mga idol. Oh. Okay, tara. Ay mga idol, at yung itong isa ulam namin.
Kataba
Tapos yung mga apat ibenta, no?
Eh.
Hmm, para magkapira din tayo. Kaya yun mga idol. Update na lang pag ilan yung kita sa ni Idol Iron. Idol, ito na po yung benta ni Idol Iron. Yan, sakto mga idol, ay umulan. Yan, sobrang lakas. At ayun, pag bumisa Idol Iron kasi, kasi nilalamig siya. Naghihintay kasi kami sa benta mga idol. Matagal kami binayaran kaya yun, di pa ako nakapagligo at basa pa pa ako. Yan. At pintahin na po natin mga idol. Ah, medyo maliit lang po yung kita ni Aaron kasi yung iba ay inulam. Okay lang po sana yun mga idol. Kung hindi po yun inulam yung iba. Kaya inulam po kasi mga idol, kailangan po ng ulam mo yun. Kasi di tayo makalaot. Sobrang lakas kasi mga idol. Kaya may, may papasok naman na bagyo. K B ayun mga idol. Isang kilo times ninety, ninety rin yung kita. Tapos small twenty-four times sixty, twenty-four. Kaya kumita lang po ng one hundred fourteen. Kaya ito yung pera mga idol. one hundred Uh, yan. Sampo to mga idol. fourteen. Ay, Aaron na yan. Aaron, kunin mo na. At ayun, may pambili ng pagkain si Aaron. Pang kape. At pang bili niya ng ano. Kaya hanggang dito lang ang video natin mga idol. Salamat sa inyong panonood. God bless po.